So ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa Mary Hill. Ayan mga idol, napakaganda ang tanawin dito mga idol, sulit na sulit talaga. Ayan idol, samahan niyo po kami. Siya nga pala mga idol, mayroon akong kasama. Ayan, yung paborito kong unan mga idol. Siyempre, uupo ako dyan sa bato para hindi masugat ang ating salumpwet mga idol. Ayan, samahan niyo po kami dito mga idol. Ayan. Ang ganda dito mga idol, nakakawala ng stress. Ayan mga idol. So ayan mga idol, napakaganda ng view dito. At syempre babalik tayo niyan mamaya sa ating cottage mga idol. At napakaliwanag ang tubig mga idol, katam na katam na ako maligo mga idol oh. So ayan po pala mga idol, nandito tayo sa may dead pool. Ayan mga idol. Daming naliligo dun mga idol. Gusto ko nang tumabsaw. Oh. Charot. So ayan mga idol, uh, napakaganda dito mga idol oh. Mayroon pang uh, picture taking dito mga idol oh. At may mga vlogger pa dito mga idol oh. Shout out sa mga vlogger dyan mga idol. Samahan niyo po kami. Ayan. Sana panoorin niyo ang video ito mga idol oh.
Guys. Minsan, ngiti-ngiti. Kiss-kiss kunyari kay Tete habang lalakad.
So ayan mga idol, pabalik na tayo ng cottage mga idol.
Si Tete sa noo. Doon na kayo sa terrace mag-isa.
Siyempre katam na katam na tayong maligo. Ayan sa maalat na tubig mga idol.
Ano, one.
Ay nako.
Wala, wala muna kami sa camera.
So yan mga idol, sabik na sabik na ako maligo. Ayan. Siyempre, iitim na naman tayo niyan mga idol at magiging boy negro na naman tayo ulit.
Grabe.
Ayan mga idol, samahan niyo po kami sa video ito mga idol. So ayan, babalik na tayo sa ating cottage mga idol at marigo na rin tayo. Ayan mga idol, maraming salamat. Sana samahan niyo po kami sa video ito mga idol. Let's go!
Shukran. Ah. Grabe.
So, pabalik na kami dito sa cottage, guys. Uh,
Video na, pa lang muna.
Na, nagliwanag ay dyan mo.
Bebisa.
Sikiraan po. Ay, sorry. So ayan guys, pabalik na tayo sa may cottage. Ayan, galing, sa, galing tayo dun sa may Deadpool. Siya guys. Huh, ganda rito, sana all. Sulit na sulit ang biyahe.
Tingin ka naman kanina. Papansin.
So, pabalik na kami dito sa cottage guys. But